Ma'am Althea, good evening. What a beautiful evening. <laughs> Ang lakas ng energy. Hindi ko ka... Ang sexy pa, bes, oh. Ang sexy pa, bes, oh. Ang sexy pa, bes, oh.
Pilipina na napakaganda, ha? Swerte ko naman kung mapasakin ka, ha? Kagandahan ng lubos sa pinagpala. Pag napasakin ka, hindi ko na.
Tayo. Aray ko, ang sakit ng legs ko.
Hanggang dito.
Ah. Hirap naman. Magbabayad ka na nga sa gym, sasaktan ka pa.
Ay,
Yay.
oo, bayad ka na. <laughs>
After work, gym ulit.
Ay,
Tapos uwi na, tapos tulog ulit.
ganun, wala love life. Grabe, ah, walang maisingit, ah.
Ah!
<laughs>
O nga no, wala pala.
Uy, pa. <laughs> Grabe yung katawan mo, madam. Pang ano talaga, fitness.
Baka pwedeng makalapit, di kaya sumingit, kasi okay na sa'kin makita ka. Di rin namimilit, puso'y pinipilit, dahil nasanay na ako na nandyan ka.
At awit din tong camera na to, laging namamata. Bad trip ako, ah. Bad trip na ako sa'yo, ah. Ayusin ko lang to, naglolo ko mga kalogs. Hanap tayong spot. Alright mga kalogs, so from here, nakakuha na rin tayo ng booking. 1 kilometer away. Papunta siyang Pasig. Ano nangyari? Anyways, pick upin muna natin to si Ma'am Althea. <laughs> Dito si Ma'am Althea sa office ng Express. Ayan oh. Let's go. Ayan yung office Express oh. Ma'am Althea, good evening. What a beautiful evening. <laughs> Ang lakas ng energy. Hindi ko ka ata kinaya yun. Ang lakas. Ang sexy pa, bes, oh. Ang sexy pa, bes, oh. Ang sexy pa, bes, oh.
Baka pwedeng makalapit, di kaya sumingit, kasi okay na sa'kin makita ka. Di rin namimilit.
Oo. <laughs> Ma'am Althea, gusto mo na shower cap? Ah, ganun. Hayaan mo, ma'am. Tumatanggap po ako kahit madungis yung customer. <laughs> Wala, wala, wala. <laughs> Grabe yung katawan mo, madam. Pang ano talaga, fitness. Ano?
Ay, mag-usap tayo dito?
Oo, ayaw mo?
Ay, may ganun.
Ayaw mo?
Sige, stop ko yung music ko. Mag-uusap pala tayo.
Oh, sige, kaya. Kapit ka, madam, ha?
Yeah, malakas naman tayo. Ah.
<laughs>
Na ako, wala na akong energy.
Wala pang energy yan sa lagay na yan.
Pagod na pagod na ako.
Malapit. Ah, okay. Sige, okay lang yan. Carry boom boom lang yan, di ba?
Ano sabi mo?
<laughs>
Isa to, headset bingi ako eh. Lalo ko sana mag-sound trip lang. Ang sakit ng ano.
Ay, ganun.
Ang sakit ng ano ko. Ang sakit ng
Ano? Sige, kaya mo yan.
puso ko. <laughs>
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 Bakit? May nagpapasakit ng puso mo sa ganda mong yan?
Uy, wag kang baka may makarinig sa'yo. <laughs> Baka may makarinig sa'yo. May makarinig sa'yo, wag ganon.
<laughs> Okay lang yan. Alam mo, tanggap ka ng lipunan. <laughs> Ayan.
Tanggap ko din sila. <laughs>
Dapat ganun, di ba?
Dapat lang ganon.
Oo. Kung walang tatanggap sa'yo, ako na lang. Ay, <laughs> napagod ka ba sa gym mo, ma'am?
Pagod ako sa lahat.
Napagod ka sa lahat?
Pagod ako sa'yo. <laughs>
<laughs> Pinagod kita?
Taas ng motor mo.
Ah, mataas? Ano, baba ko?
<laughs>
<laughs> Adjust tayo, no?
Sige, baba mo. Kailan ka lilipat sa angkas? <laughs>
<laughs> Loka ka.
Kailan ka lilipat sa angkas?
Ako? Ah, pag angkas na yung binubuk mo. <laughs> Hindi ka naririnig niya, loka.
<laughs>
<laughs> Hindi ka niya.
Chinismis yung kabilang.
<laughs>
Uy, bigyan mo naman. Tumatawid siya.
Ay, sir. <laughs> Naka-vlog po, sir. Sama ka, sir, ah. Ayun, no. O, diba? Nakita niya kasi nagbablog tayo. May gym ba dyan? Alam mo, dyan ako dati sa Express ako, eh.
Diyan ako nag-gym kasi malapit yung work dyan.
Ah, so pagkatapos mag-work, gym na.
Tapos after work, gym na.
Mm.
Tapos tulog na. Tapos gising ulit, tapos work. Tapos after work, gym ulit.
Grabe, no? Ay,
Tapos uwi na, tapos tulog ulit.
ganun? Wala love life? Grabe, ah. Walang maisingit, ah.
Ah!
<laughs>
Oo nga, no? Wala pala.
Uy, pa...
<laughs> Pati sa love life, naiwan pa kay.
<laughs> Walang eme. Legit, wala talaga, no? Walang naipasok dun, eh.
Meron. Nasa ano, nasa La Union.
Ah, malayo.
Ewan ko kung bakit doon niya naisip. <laughs> Ewan ko din, bakit naisip ko din.
<laughs> Oo nga.
<laughs>
<laughs> Paano napunta sa La Union yun?
Nandun yung ano niya, business niya.
Ah, okay.
So, ayun ang tanong ko sa'yo. Wag ako ang topic dito. Ikaw ang topic dito.
<laughs>
Ang topic dito ay, ano,
Oh, ano? Sige.
kailan ka lilipat ng angkas?
<laughs>
Tapos, bakit, at ito ang problema ko sa Move It, bakit ang mga discount nyo alanganin?
Paano alanganin?
Alanganin yung discount nyo, tsaka kayo magte-text na may discount ako pag nakasakay na ako.
Ano? Ah, ganun? O, dapat inform ka dapat, no?
Oo. Oo, true.
So, dapat sila mag-adjust talaga sa'yo, ma'am.
True.
Hindi ko alam, ba't ganyan?
O kaya minsan yung ano, yung discount nyo, hindi yun yung biyahe ko. <laughs> Lahat na.
<laughs>
Lahat na.
Hoy, Move It oh, mag-adjust kayo ha. Narinig niyo yung complaint ha. <laughs>
Oo, alangan naman ng oras ng discount nyo.
Alanganin, no?
Oo.
Hmm. Ganun talaga, para sumakay ka daw. Oo.
Oo.
Ayan, pinagtatawa. Ayan, naririnig na nila tayo.
Kaya ayun.
Ah. Alam na nila nag-uusap.
Taas ng energy mo.
Ako?
Kailan?
Sabog, be, sabog. <laughs>
Ang taas ng energy. Bakit mo naisipang mag-vlog?
Ako? Ano? Wala na kasi makain eh. <laughs>
Makapag-vlog na nga rin nga.
Oo nga, ba't di ka mag-vlog?
Uy!
Try mo kaya, lakas mo rin oh.
Ayoko. Maboboard lang sila.
Ah, ganun? Maboboard pa sila niyan sa lagay na yan?
Parang siya na bored. <laughs> Charot.
<laughs>
Ay mga kalog, dito na lang ako.
Oo, hanggang dito.
Hanggang dito lang tayo. Aray ko, ang sakit ng legs ko.
Hanggang dito.
Ah!
<laughs> Sabi ba naman kasi mag-gym ka?
Hirap naman.
Mm.
Magbabayad ka na nga sa gym, sasaktan ka pa.
Ay,
Yay.
wag ganun, bes.
Yeah. Uy, yung headset ko.
Oh, sige, kapit ka.
Yeah. Nakuha ko na siya.
Oo. Oo, bayad ka na. <laughs>